Samantala,
Tunay na pambayan, walang personalan.
nasa linya po natin si dating Senador Antonio Trillanes the fourth, isa sa mga naghain ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Senador Trillanes, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning, sir.
Uh, magandang umaga po sa inyo, uh, Miss Connie at kay uh, Keegan at uh, sa ating
Opo.
Okay, meron na
mga li- listeners. Yeah.
Opo.
Okay, may mga nabanggit po kayo na maaaring hindi pa tapos ang ah, pagkakaaresto, syempre sa dalawang senador pa dahil early next year, sabi niyo maaaring lumabas yung ah, I C C arrest warrant para kay Senador Bong Go at ah, Senador Bato de la Rosa. Ah, papaano ho ba niyo nakukuha yung mga information?
Uh, dahil uh, isa po tayo sa nag, unang nag-file ng communication sa I C C, meron na po akong ugnayan sa kanila since twenty seventeen. Uh, for the past eight years po, eh, tayo po, nagbibigay tayo ng mga testigo at mga dokumento uh, para ma-build up yung kaso until yun na nga, nabuo natin at na, uh, napakulong itong si uh, Duterte.
Mhm. Mhm.
So, ito pong impormasyon na ito, um, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. So, ang latest, latest is early next year.
Mhm.
Yon.
Mhm.
Um, iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero um, just to be sure, mga uh, before February next year, yung kay Bato.
I see.
Opo.
Yung kay Bong Go, baka around that time also.
Okay. Senador, uh, balikan ko lang yung uh, ika nga'y kinokondena ni V P Sara Duterte yung wellness check-up kay dating Pangulong Duterte sa The Hague.
Mm-hmm.
May impormasyon na ikaw ba yung dumalaw, kasama ka sa bumisita sa selda niya sa loob ng I C C?
Kasama daw kayo. Mm.
Hindi po ako ang uh, bumisita kay, kay Duterte at napakadali ho niyang malaman yan kasi uh, na-i-discuss po sa amin ng I C C ang mga polisiya
Hindi ikaw.
Mhm.
doon sa I C C Detention Center na si Digong meron siyang access sa telepono twenty-four seven. Buong araw, buong gabi, kaya niyang tawagan si Sara.
Mhm.
So kung merong mga pangyayari doon na hindi niya gusto, nasasabi niya. Kaya itong sinasabi ni Sara sa uh, publiko, ito ay pinabulaanan na. Grabing magsinungaling itong mga magkakapatid na ito. Ang um, hindi po nagkaroon ng insidente na hinimatay si Digong, na parang unconscious daw tatlong beses. Hindi po totoo yun. Kasi nung dinidiscuss sa sa amin yung kalakaran dun sa detention center, uh, merong medical team mismo sa loob ng medi- ng detention center.
Mhm. Mhm.
Anim lang sila na nakadetine doon. Tapos, ito po yan, hindi yan mga selda. Ano yan? Um, parang bahay, ano? Kasi yung kwarto niya, ten square meters, meron sariling banyo, may common area sila, recreational area, kusina.
Mhm.
Um, maluwag ho, ang, may library, maluwag yung kanilang lugar doon. Anim lang silang binabantayan, nakatutok sa kanila, sa pag-alaga sa kanila, yung I C C.
Mhm.
So may medical team doon sa loob, may ambulansya sa labas, five minutes away lang yung ospital. Tapos may access sa telepono twenty-four seven. Yung bisita ho, itong pamilya ng uh, ni Digong, um, pwedeng bumisita sa kanya anytime, ina-arrange lang. Wala hong restrictions, kagaya dito sa mga kulungan dito, may visiting hours, uh, visiting days.
Aha.
Sa kanya wala hong limit, pati conjugal visits, basta't bakante yung conjugal room, pwede. E, yung mga kasama niya doon, hindi naman ho gumagamit.
Aha.
Mhm.
Kumbaga, uh, inimbento lang ho ni Sara Duterte yung mga sinabi niya sa publiko.
Oo.
Okay, may Senate resolution eh. Uh, nananawagan na house arrest na lang dahil nga dun sa kalusugan, no, na
Aha. Yeah.
At
Opo.
kondisyon.
katandaan, oo.
At uh, so sa impormasyon mo, hindi in, kasi dinescribe ng mga senador, sabi ko nga hindi naman nakapunta ng The Hague at nakadalaw, na yun nga, nakakalimot na raw, uh, mahinang mahina na, at uh, nabanggit nga ni Senator Robin Bart-
Yeah. Mm-hmm.
Bartolina, mm.
Bartolina nga eh. So, a- anong lagay ng kalusugan niya uh, na natanggap mo mula sa I C C?
Ah. Ano po siya? Um, nung pagdating na pagdating niya, chinek, chine, ano siya, uh, chinek up siya, uh, full work up, ano siya, um, fit to undergo trial ang category niya. Ngayon, ito po, meron po kayong mga mga correspondents na mga reporters na pumupunta doon at tuwing nagre tuwing bumibisita yung magkakapatid, yung pamilya, uh, nagpapa-interview sila sa labas.
Mhm. Mhm.
Pakinggan nyo sila. Wala silang ni minsan na sinabi na naghinimatay o uh, talagang kung anong nangyari.
Mhm.
Wala akong negatibo. Lalo na yung asawa, itong si uh, Elizabeth Zimmerman. Sinasabi niya con- consistently, masaya, uh, malusog, hindi na nga daw, ano, oo, saka hindi na raw kailangan yung uh, dati na maraming uh, ano, medication na
Tanggap na. Oo.
Hmm, mm.
ginagamit. Ngayon, Si, yun ang sinasabi ng asawa, kasama pa yung apo to attest.
Mhm. Okay.
Kaya nga sabi ko, ginagamit nila ito kasi they're trying to gain sympathy sa publiko at gusto nilang uh, makakuha ng simpatya dun sa pre-trial judges para mag-grant yung interim release. So, well anyway, itong resolution na ito, unang-una, wala hong bisa yan. Hindi yan pakikinggan ng I C C pre-trial chamber.
Mhm.
So, magdidesisyon sila.
So parang political noise lang siya, no, attorney?
Yeah. Yes, opo.
As Senator.
Uh, ito, gusto lang nila mangyari dito, itong mga pumirma dito, eh, siyempre nakatingin sila, malay mo, makasilat si Sara Duterte, maging presidente, o parang, teka muna, ah, ano tayo ah, good shot kami sa iyo ah.
Mm.
Kasi alam nilang bengador itong mga Duterte.
Mm.
So, yan lang ang objective niyan. Kasi, uh, yung taong bayan, biruin mo, paano naman itong tao na ito, eh, libo-libo pinapatay nito.
Mm.
Tapos, eh, bibigyan mo ng special privilege yung mga pinagsuspetsahan nila na uh, addict daw, eh tinumba nila kaagad eh. Anong humanitarian
Okay.
Senador, bakit ka nasa The Hague?
doon?
Naimbitahan ka ng I C C o personal mong ano to, uh, ika nga'y pagpunta roon?
Um, tayo po ay naiimbitahan uh, every now and then because of the engagement nga before.
Okay.
Mhm.
Tumutulong ako sa kanila pang build up ng kaso.
Okay.
Okay.
Pero hindi ako kasama, liliwanagon ko lang po, Igan, na hindi ako uh, naitalaga para mag-welfare check sa kanya.
Sige, sige.
Hindi ko siya nakita.
Mhm.
Tapos, um, ito po, tatanungin lang nila si Digong mismo. Pumunta ba ako? Hindi. May mga drama pang uh, ganitong mga resolution.
Okay.
Pero sige, game ako dyan para mag-aksayahan uh, tayo ng panahon.
<laughs> Yung pong ah, kay ah, dating ah, P C S O G M, General Manager Rima Garma.
<laughs>
Ah, paano ho ang update doon? Siya ho ay titestigo, no, laban po dito sa war on drugs. Gaano kabigat yung kanyang magiging testimonya sa tingin po ninyo?
Mabigat po ang testimonya ni, ni um, Garma kasi siya talaga yung ano, insider ito. Ito yung nag, isa sa nagbuo nung National Death Squad. Kasi itong sina Lascañas, sila yung sa Davao, yung Davao Death Squad.
Mm-mm. Opo.
Pero nung naging presidente na si Digong, gusto niya na magbuo ng mas malaking organisasyon para nga doon sa kanilang uh, pagpatay ng uh, mga tao.
Oo.
Ito, itong sangani, itong ginawa na National Death Squad ni nakasama si Garma, kasama dan dyan si Leonardo, ang target nitong kanilang sangay ay yung mga karibal na drug lord ni Michael Yang.
Mm. Mm-mm.
Ito yung mga Chinese na pinapatay. Basta kasi si Michael Yang yung kanilang drug lord na kapartner eh. So lahat ng karibal, yon ang tinumba, yun yung mga nakadetain. Tapos yung mga pulis, yung ninja cops na hindi kasama sa sa sindikato nila.
Mm.
Yun yun. Itong si Bato naman, ito yung gamit yung sa buong P N P, ito yung pantakot nila sa buong lipunan, ito yung libo-libong pinapatay sa mga, ayun nga, yung uh, nanlaban, tapos yung mga pinatay daw ng mga vigilante nila, pero mga pulis din pala o mga operatiba nila. Yung mga naka, nakahandusay sa bangketa namin, naka-tape, tapos wag tularan, mga ganon.
Mm.
Yun yung kay, kay Bato.
Okay.
Oo, yan po yun.
Okay. Teka, bago ka namin bitawan, eh, pahabol lang. Dati ka senador, ano, anong obserbasyon mo sa Senado ngayon na lahat halos nasasangkot dito sa anomalya ng uh, mga
Po. Yes.
Flood control at iba pa.
flood control projects at iba pa? Nung panahon ba, may insertion ka?
Ito po yan. Pagka titignan, lahat po ng mga uh, proyekto ng aming opisina, nakapost po yan sa website, mga barracks yan sa bawat kampo, lahat, classroom, makikita nyo.
Opo. Opo.
Lahat yan ay inusisa ng husto nitong mga kalabang ko sa politika, sila Digong,
Mm.
Oo.
wala sila nakita, wala nga na, na-file eh.
Mm.
So, yun lang po ang, ang batayan dyan.
Oo.
Kasi otherwise, eh, di sinampahan na ako ng kaso, eh, sinasampa lang nila sa akin, libel lang eh.
Aha.
Oo, oo.
Meron daw offer sa inyo ang Malacanang na posisyon. May naririnig kami, D I L G, meron pa ngang N B I. Ano ho ba ang totoo?
Um, wala po kasi may one year ban po tayo, so wala po tayo.
Pagkatapos po nun, are you, if ever, willing to accept any position po?
May nagsabi ba na after ng one-year ban, eh, punta ka na rito?
Uh,
Mm-mm.
um, wa- wa- wala po.
Wala.
Uh, we'll ano po, we'll cross the bridge when we get there, no?
Focus ka rito sa kaso sa The Hague.
Uh, yes, oo, kasi may dalawa pang may isyuhan ng uh, warrant, probably may isa pa, baka itong si Albayalde.
Mm.
Mm.
So, yun po.
Ah, okay.
Okay, salamat po.
Senador, salamat sa oras ha.
Thank you.
Ingat ka.
Salamat po sa inyo.
Dating Senador Antonio Trillanes the fourth. Kaugnay ng mga development sa I C C at uh, nabanggit niya yung nakatakdang pag-aresto na rin, pag-issue ng warrant of arrest sa dalawang senador at dating P N P Chief Albayalde.
Mm, early next year ang kanyang tansya. Oo. Ka- kahapon, oo.
Okay, uh, kahapon, kahapon pa tayo nakikipag-ugnayan, Mare.
Yes, kahapon po eh, hinihiling namin sana ang panayam at reaksyon po at panig ni na Senador Ronald Bato de la Rosa. Pero ang sabi ng kanyang staff po ay abala pa siya sa relief operation sa Cebu. Hindi rin po nagpaunlak na panayam si Senator Bong Go. At saka dati na nilang itinanggi, partner.
At uh, uh, yung mga kasong yan na wala silang uh, ikangay uh, krimen laban sa sangkatauhan.
Mm-mm. Kinalaman. Mm-mm.